Kaya na, tapos na.
Hindi ako na napunta tayo sa Libungot, ano.
Ah. Oo. Yun lang yung ano eh. Seryoso. Yan ang seryosong tao.
Seryoso, pre, oh. Seryosong tao. Yan ang seryosong tao.
Ako mga ilay. Baka malaglag yung aking ano.
Fiesta dito sa ano? Ay, may pinto.
Ano bang itsura, kuya, ng salabay?
Parang ano lang yung mahabang ewan. Laki ng alon, oh. Ow! Yan, oh. Weng!
Sarap.
Wenge!
<laughs> Akala ko meron.
<laughs> Ayun na.
Hmm.
Laki na na.
Hindi, ah, maliit lang yan.
Woo!
Maliit ito.
Ayan, oh. Lalaki yan. Malalaki na.
Salabay.
Ah?
Walang salabay.
Wala na dito.
Bakit? Tuwing malalim ba yun?
Hindi, mababaw.
Ito na malaki, oh.
Lalaki ng alon, oh. Ayun ang malalaking alon, no? Wow! Ano yun? Parang may naglalangoy.
Oo nga.
Nakita mo yun, ayun, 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 yun, yun, ayun, oh.
Oo nga. Oo.
Parang may bangka.
Uy, ano yung mga green-green?
Wow, ang ganda.
Ano yung mga green-green na yun, eh?
Oo nga eh.
Ang dami. Ano yung seaweed? Nabalad ng alon.
Hindi.
Malalim na yan.
Malalim na.
Oh. Biglang lalim. Oh.
Naku, lilipad din ang payong natin.
Patay mo na yung payong. Patay mo na yung payong.
Mainit.
Ah, malakas na yan.
Ang biglang lalim.
Whoa!